So, tumawid ako sa kabilang kalye, mga kalakbay. May nakita kasi ako mga sapatos eh. Tingnan natin, baka may mapili tayo rito. Mga kalakbay, pakita ko sa inyo kung anong meron dito sa Panganiban Drive ng Naga City tuwing gabi. Para makita niyo kung anong meron dito sa street na to. Ito yun, oh. Ang dami, okay, okay, oh. So, ito yung Panganiban Drive. Mahabang kalye dito, mga kalakbay. Tsaka okay dito, mura lang, oh. 20, 10 lang. Mga sandal, oh. Yun, mahaba yan. Doon sa kabila, meron din. So, tingnan natin sa kabilang dulo, mga kalakbay. Yung street ng Panganiban. Daming damit, no? Ito, mga maganda. 350, oh. Ayan, dito sa part, may mga ukay-ukay na rin, oh.
Naglakaw ka na naman.
Tapos, <laughs> medyo maaga pa lang yun, mga kalakbay, paglalakad ko pala. Kaya, hindi pa ganun kadami nagtitinda dito. Dami, oh. Isang lalaki pa, oh. Proceed tayo, parang wala tayong nagustuhan, eh. So, dito, dami ukayan dito, oh. Mga damit, oh. Short.
Tara, be, ano binuksan mo, be?
Ah, maganda to, ah. Oh. Okay na to, oh. Dami pa dun, oh. Yun, dami, oh. Dami, okay. Pantalon tayo, pantalon. Oh, ang dami mga ukayan dito, mga kalakbay. So ito, busy street to pagkagabi dito. Kasi ang daming, ano, daming ukay-ukay. Kung sa Cagayan de Oro is mga sapatos, dito naman mga damit. Ang dami, oh. 100 lang, oh. Mura yung short nila, 35 lang eh. So, ang mga short ko, mga kalakbay, mga ukay-ukay lang. Mas mahal pa nga yung bili ko dun sa Cagayan de Oro. So, mamaya, may mamili ako dyan. Videohan ko lang mga to hanggang dun sa may mga ukayan. Yan, sa ilalim ng Alson's Trading, meron din mga damit, no? So, more on mga damit dito, mga kalakbay, yung ano, yung binebenta. Dun sa kabilang side, mga kalakbay, oh, ang dami din, oh. So, ang dami na, ang dami na. Ay, pati dun, oh, meron na din, oh. Oh, di ba?
So, masigla pa rin yung business, yung Panganiban Drive, mga kalakbay, sa gabi dito. Kasi okay-okay naman ang pumalit pagka gabi. Kung sa Divisoria ay mga gulay, dito naman mga ukay. Ang damit, oh. Dalawa 150. Ayun, oh. Dami ng ukay, oh. So, tumawid ako sa kabilang kalye, mga kalakbay. May nakita kasi ako mga sapatos eh. Tingnan natin baka may mapili tayo rito. Dami, oh. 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 Ganda pa, oh. Oh, puro pa, oh. Sorry. Ito sa kabila. Kaya nagustuhan mga kalakbay, pero dami, oh. So, wala tayong napili. Babalik tayo ngayon doon sa ano, sa mga shorts. Yung mga shorts ang target ko eh. Tayo sa kabila, oh. Ayun.